Boss, binibenta mo yan? Magkano itong pula?
2.5.
2.5. Yung bulik? 1.5. Yan oh. Shout out, idol. Thank you. Good morning, guys. Mapagpalang araw, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito tayo sa bentahan ng mga manok. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Magkano yan, boss?
Ako eh, wala ako rito eh.
Magkano yan?
Assisted lang ako.
Binibenta mo yan?
May pambiling bigas, oh.
Magkano yan?
1.5.
1.5.
Bibigyan ako ng 30. May-ari.
Ah.
Bibigyan ako ng 30. Pambiling bigas.
Ilang buwan na yan?
Sila, big time sila. Mga level, isang taon.
11. Isang taon na yan? Eh, may
Ako eh, wala dito. Assisted. Kumbaga sa ano, naghahanap buhay lang.
Oo.
Naghahanap buhay lang. Wala tayong kinikitang maganda, kaya natitirahan, wala ako.
Oh, sige na. Binibenta mo to, boss? Magkano to? 1.5. Guys, so 1.5. May isang taon na to? Wala pa.
7 months.
11 months?
7.
Ay, 7 months. So, 7 months. Stag. Dito sa isa-isa, sa'yo rin to. Magkano naman to? 1.2. Ayan, mura na oh, 1.2. Mga stag pa lang to, guys. Dito lang to sa Angeles. Maraming tao. Maraming tao ngayon, oh. Sa Angeles lang to, dito sa may Pangpang Market. Binibenta mo yan, boss?
Dalawa lang. Magkano nga yan, Bob?
Magkano yan?
2,000.
2,000. Wow, ang ganda, oh. 2,000 lang, guys, oh. Tisoy. Kelso yan?
Red Kelso.
Red Kelso.
Tali mo kayo.
Magkano yan, boss?
Magkano yan, boss? Wala nang bawas.
Boss, magkano yan?
Hindi ka binebenta.
Ah, hindi. Binabay, guys, oh. Magkano ito, boss? 1.5. Ito, 1.5 lang, oh. Binabay. Ang cute.
Dito sa Talisayin, boss. Dos dos. 2,200 mga idol, no? Dito lang to sa Angeles, ha. Ayan, oh, 2,200. Bata pa. Nasa mga 8 months. 8 months pa lang to, no, mga boss, no? Dito. Magkano to? 1.5. Yan, 1.5.
Hey, hey, hey.
Dito sa isa, boss. Bata pa rin, ha. Size. Magkano? 1.6, 1.6. Boss, binibenta mo yan?
Oo.
Magkano yan?
1.5.
1.5. Yan, oh, guys, oh. 1.5 lang. Dito lang to sa Angeles, guys, ha. Maraming tao. Sa Pampang Market, malapit lang kami dito sa Pampang Market. Dito po yung location nito, ha. Kung gustong pumunta rito, bisitahin nyo lang dito. Sa Angeles City po ito, ano, mga idol. Thank you, thank you.
Ha? Lima?
Magkano yan, boss?
Ito, 500.
500 lang. 500, oh.
Ah, bulag.
Kaso may ano siya, may issue siya, may issue. Bulag siya, oh. Kaya 500 lang. Binibenta yan, boss? Magkano yan? Ah, hindi.
Pag ako humawak, bebenta ko yan.
1.5. Almusal muna tayo, guys. Tara, samahan nyo ako. Magmami muna tayo, magmami. Boss, binibenta mo yan? Magkano yan?
Dalawa po.
2,000. Tanda na, no, boss, no? Mga ilang taon na to?
Anim.
Anim? Anim na taon na yan? 2,000. Di ka lugi sa patuka nun? <laughs> Ah, nakadalawang panalo.
Nakadalawa na yan eh.
2 win na pala to, guys, no? 2 wins na pala to, oh. Kasi binibenta nila. Bakit binibenta to, boss? Sayang naman. Nananalo na.
Hindi, binabawasan ko. Sobrang dami na.
Ah, sobrang dami. Ganda, oh. 2,000, guys, oh. So, guys, oh, gold. Magkano yan, boss?
1.8.
1.8. Stag pa lang yan.
Hindi.
Bull stag na, no?
Oo.
Bull stag na, oh. Eh, ilan taon na yan?
Ano to? Mga 15 months.
15 months, oh, mahigit isang taon na guys, oh. Gold. Alright, thank you. Magkano yan, boss? 1,000 yan.
Libo.
1,000.
Libo isang tuwa. Eat Bulaga.
Magandang ano, no? Magandang klase na, oh.
Maganda, talisay, oh.
Magandang klase, oh. Ilang buwan na yan?
Ilang buwan na yan, pare?
8 months. Yan. Dito lang ito sa Angeles guys, ha.
Ha?
Sa Angeles lang to.
Ito, oh, dami. Red.
Mamaya na, mamaya na tayo. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
4K.
4K. Anong bloodline yan?
Persian Black.
Milsim Black?
Elsin Black.
Ah, Milsim Black. Ito pala yung mga, yan ang mga quality pala yan. Yan guys, oh. Shout out sa inyo, boss. Ay, shout out. Quality quality. Naman, boss, magkano to? Magkano naman to?
Yeah, 3.5 yan.
3.5.
Kasi
Ah, medyo bata. Medyo bata pa ito guys, no? Milsim Black. Ito pa yung kapatid niya, oh. Mga Milsim Black. Binibenta mo yan, boss?
1.5.
1.5. Patingin nga dito.
yan, kaya naman.
Yan, oh, yan.
Ayan, 1.5.
1.5. Mura na guys, oh. Gwapo rin. Ilang buwan na yan?
Stag.
Stag.
Ah, bulistag daw.
Stag nga, stag.
Boss.
Ah, bull stag, bull stag.
Oh, boss.
May edad na. Yung sa'yo, boss, magkano naman yan?
3.5 to, yan ang yan.
4K.
Yan naman, kwan yun. 4K yun.
4K ito. Pero ito, 4K din yan.
Ito.
Yan, 3.5.
Kasi medyo bata yun.
Ah, mga bata pa pala to. Yan, boss, magkano naman yan?
Ah, ito, 1.5 lang yun, no?
Ha? 1.5. Mura na, oh, 1.5.
Ayan.
Oh, shout out, boss, shout out. Binibenta yan? Ah, hindi. Ganda, oh. Ganda, guys, oh. Binabay, oh. Magkano binta mo dyan, boss? Ah, nabili mo? Magkano mo nabili? 1.5. Yan, nabili niya na mga idol, no? 1.5. Binabay. 1.5 lang. Nabili niya na, nabili. Bulik. Magkano binibenta yan, idol?
1.5 lang.
Ha? 1.1?
1.5.
1.5? 1.5, oh. Mura na. Anong lahi yan?
Walang bumibili, kaya
<laughs> May edad na yan?
Oo. No? Kwanto, mahigit na isang taon.
Oh, isang taon na pala mahigit, oh. Boss, binibenta mo yan? Magkano yan?
3.5.
3.5. Ayan, oh, bulto. Bulto yung katawan, oh. Yan. Guys, oh. Ilang taon na yan?
3 years.
3 years. 3 years? 3.5 lang. Ikalugi sa patukanon? Lugi ka. <laughs> Marami. Magkano binenta yan? 3-3. Boss, binibenta mo yan? Magkano itong pula?
2.5.
2.5. Yung bulik?
1.5.
1.5. Yan, oh. Shout out, idol. Thank you. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video, guys. Hanggang dito na lang. Mega mega love shout out pala sa lahat na nakakakilala sa atin dito sa bintahan ng mga manok. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood niyo, mga idol. Thank you so much. Bye-bye.